Para sa aming mga farmers, ano ang paraan para makabawas ng gastusin para sa mga equipment at fertilizers na ginagamit namin?
Since nandito tayo ngayon sa pagpupulong ng mga farmers, isang paraan dyan is talagang makiusap sa Department of Agriculture na mapababa yung taripa ng inyong mga ini-import na mga agricultural equipment tsaka yung mga fertilizers. At saka bilang nagtatrabaho sa aduana, lagi yung isa sa mga pinapaboran. Tama na rin yung ginagawa nyo ngayon na meron kayong mga kooperatiba, asosasyon, samahan. Kasi isa rin yan sa paraan para magkaroon kayo ng diskwento. Di ba sabi, pagka mag-isa ka, walang lakas. Pero pag pinagbuklod-buklod na parang walis tingting, mas may lakas. So tama yung ginagawa nyo na merong mga asosasyon, kooperatiba, at iba-iba pang organization about dyan sa farming. Alam nyo naman, matagal na natin ginagawa yan bilang isa sa may-ari ng organic farm at saka bilang presidente ng Batangas Alliance for Farm Tourism and Development. So isa yan, kailangan magbuklod-buklod at direkta mag-import para mas mura. Kasi pag hindi ikaw nag-import, mas mahal. Kasi dadaan pa yan sa importer. Siyempre, wala naman ng importer na hindi magtutubo. So tutubuan niya yan para dadaan sa national distributor. Tapos yung national distributor, ipapasa sa regional distributor na may tubo pa rin. Tapos ipapasa sa provincial distributor na may tubo pa rin. At ipapasa ngayon sa municipal or city distributor na may tubo pa rin. So ang pinakamaganda, direkta. Lalo na kung hindi naman kayang i-produce sa Pilipinas. Pero kung kayang i-produce sa Pilipinas, hindi naman siguro kailangan mag-import. Yun lang, maganda yung tanong ninyo mga kasama. Thank you and God bless.